Ay, nandun na naman yung boss. Paligo na nga ako eh.
Ticket na lang, sir.
Tikitan nyo na lang, boss. Tikitan nyo na lang, boss.
Hmm, lisensya nyo. Reklamo kasi dito yan. Paulit-ulit lang dito yan.
Bagay mo, Jimboy.
License nyo saan na, sir?
Doon yung ano eh.
Teka, sir. Kanina isa nakasakay, ngayon ikaw, ikaw na naman. Ano ba talaga? Sinong may-ari niyan? Isa din na lisensya nyo po.
Kukunin ko lang po sandali.
Ay, wala na. Kaya... Magandang hapon po, Sector five Operation, uh, conducting uh, road clearing along Mabuhay Lane at sa uh, complaint area na lagi namin binabalik-balikan. So araw ng Lunes po ngayon, uh, ito na naman panibagong araw ng uh, simula ng aming uh, operation. So una namin pupuntahan ngayon, yun yung Robinson Office na waiting shed, laging uh, pinaparkingan ng ano, ng motor. So pasensya na po kung sino yung maabutan namin at mabuhat doon sa ano sa waiting shed na yun. So on the way po kami ngayon sa ano sa Robinson Office. So mukhang negative naman, walang nakapark na motor ay meron din na uh, pailan-ilan. So meron na dito tatlo. Ayun po ah, uh, yun po, maliwanag po yung no parking na nakalagay po. Mayroon din tayo sa poste, uh, no parking both side. So yan po, waiting shed. At saka isang Aerox Burgman Street, uh, Suzuki, saka isang Yamaha Aerox.
So dalawa dito, yung isang Honda Click nasa ano, nasa two truck, isa dalawa naman dito sa flatbed. So yun po nakalagay. Oh. So dito yung complaint area. Aba, himala. Malinis. Malinis. Kanina dami nakapark dito eh. Huh? Malinis. Himala. Malinis ah. Wala madaanan yung mga sasakyan dito ah. Kanina punong-puno dito ng ano, ng sasakyan.
So yan po, wala kami nakuha dito dahil lahat nakatunog ata sila. Dahil kanina umaga dumaan kami dito, eh wala naman kami tow truck. Na mga tao dito ay nakasakay sa motor pag uh, once na dumaan yung yung tow truck namin. So dito sa area na to, isa rin sa mga complaint ko. Ito yung school na ito. Yan. So yun sa eskwelahan na ito. Isa rin sa complaint dito yan na laging, ayun may nakalagay oh, school zone. Ayun sa'yo.
Po, sir, sir, ito sir. Naka, inaayos ko lang sir eh.
Bawal pa rin dito, sir.
Oo, tatanggalin ko sir. Ina-charge ko eh.
Dito sa M. Rojas Ayala School. Yan. Ito po yung kino-complain dito. Kuya, paulit-ulit nang ko-complain dito eh. So yun, hanggang dito lang kasi yung ano, yung complain na ito dito sa eskwelahan na ito.
Ano lugar to?
Eh ano to? Arellano ata.
Wala natin, dito lang daw.
Ano lang ako. Sir, na po sir. John, John, pasuyo nga John. Sa kabila ka nga John.
Boss, sa'yo po yan.
Opo. Hawak mo na to, hawak mo na to. Hindi nakawak.
Contact number din po.
Saan to ano eh?
Tol yung tricycle. Ito kasi yung eskwelahan ito, yan, eskwelahan po ng M. Rojas.
Ay, nandun na naman yung boss. Paligo na nga ako eh.
Ticket na lang, sir.
Tikitan nyo na lang, boss. Tikitan nyo na lang, boss.
Hmm, lisensya nyo. Reklamo kasi dito yan. Paulit-ulit lang dito yan.
Bagay mo, Jimboy.
License nyo saan, sir?
Doon yung ano eh, may mga L S S ako, bay.
So ang gusto kasi ng ano ng school na ito, dito sa side na ito, bawal po mag-park dito dahil nga yung mga estudyante pag umaga, dumadaan umaga pa dito yan. Dapat umaga pa lang, tatanggalin na nila yung motor nila. Nakalagay oh, school zone, no? So wala dapat na nakapark dito. Kaso puno ng motor dito mula gabi hanggang umaga. Kaya ito yung nirereklamo ng eskwelahan dito. Hindi, hindi, hanggang dito lang.
Umalit siya sa sila. Dito?
Hanggang dito lang tayo. Sa may poste na yan. Hindi na papasok doon. Kasi ang complainant ito yung school eh. Teka sir, kanina isa nakasakay, ngayon ikaw, ikaw na naman. Ano ba talaga? Sino ang may-ari niyan? Isa din na lisensya niyo po.
Kukunin ko lang po sandali.
Ay wala na kaya.
Hindi naman nila yan eh.
Kakarga na po yan.
Hindi naman, kinuha. Pumayag sila. Yun nasa mali po.
Kasi sabi niya sa kanya.
Hindi naman pala sa kanya yan.
Tapos ito, ito.
Sige, baba na po. Baba na.
Hindi, second hand yan, boss.
Baba na muna, sir. Mahirapan po kayo. Sabi sa inyo pag gagawin. Kailangan dyan ng lisensya eh. Tama si kuya nga, pumayag siya. Oh. Nagpaayos na ano siya. Oh. Unfair naman po sa kanila pag gaganyan.
Sa kanya nasampa din nga eh. Oh, andyan na nga siya, eh. Inaakyat na. Eh. Sa'yo wala kang lisensya.
Baba na po muna, sir. Baba na muna.
Oo, oh, alis dyan, pre. Kunin ko lang. Saka lang, kunin ko lisensya mo. Papatikit ka lang.
Hindi, hindi pwede.
Hindi pwede yan.
During apprehension.
Sakay niyo na.
Sakay mo, sige, sakay mo.
Tol, kunin niyo, tol.
Kunin niya yan.
Mahirapan po kayo. Maniwala po kayo, sir. Lalo kayo mahirapan yan pag ano. Kung may dala kayo lisensya, pwede. Wala naman po kayo. Lalo po kayo mahirapan, maniwala po kayo. Pumayag ka na, kuya. Huwag kang mayag sa ano nila.
Sige na, bigay mo na doon.
Puta, sa'yo naman motor na yan. Madali na yan.
Ang complaint sir, dito lang ha. Sa school lang. Dito lang ang school sir.
Pati kami, sasagasaan pa doon eh.
Ay, hindi, hindi. Walang, wala, wala. Hindi kasama dun.
Yan, sakay mo na.
Hindi!
Paano mo na kuya, mahirapan po kayo, maniwala ko, papatawag ko sa opisina niyo. Okay, ganyan.
Saka hindi rin titikitan yun, sir eh.
Kita niyo. Lalo mahirapan niyo.
Ay sir, lalakad sir.
So yan nga, pumayag na siya na iakyat yung motor niya. Dahil da, tatlo ang sumakay sa motor na ito, lahat walang mga lisensya. Ayun pala, na kanya-kanya silang arburan. Ah, ay wala mga lisensya, nakahubad pa mga damit. Atras po, atras. Ito naman, na apprehend dito, walang helmet. Nagmumotor, walang helmet. Dating ano yan, Channel Armada.
Go, go.
Binago ko pangalan.
Jolo, Jolo, okay.
So ito po na lumabas na po kami dito sa Arellano Street.
Ten four, ten four, ah, uh, namin dito sa ano, yung pakanan.
So yan po yung kalye na yan na kinocomplain na bawal magpark dito sa side ng school. Roja M. Rojas uh, Elementary School dito po sa A. Francisco Street, Santa Ana.